Jaire, saya si Jaire. Oh, hindi. Bukod. Bukod. ano ko? Bukod Jaire. Oh, baby whale. Baby whale chichirirot chirirot. Baby whale chichirirot chirirot. Baby whale chichirirot. Baby whale. Si jaire tereret tereret si jaire tereret si jaire tereret si jaire Ay smile is smile naman yan si jaire patulog tulog lang smile is smile Hello Oi, ano ba naman Jetro hindi ay Jetro bulaga Bulog Oh, uh, ang um, kuya niya Oh. Uh. Eat. It... Hindi <tip> na ikaw.